Ayan guys, magpainit tayo ng ulam. Yan, may dala yung anak ko kagabi na ulam galing sa handaan. Kaya ayan, painit natin. Kasi ang dami oh. Menudo. Dami. Kaya hindi muna tayo ngayon magluluto. Kailangan maubos muna itong mga ulam. Galing ito sa Sharon. Pa-Sharon. <laughs> Tapos meron pa kami tira doon na ano, yung tira namin kagabi na garlic. Garlic shrimp. Yan, painit. Kaya puro painit tayo ngayon. Kasi sayang yung ano, di ba? Sayang yung mga tira-tirang ulam kung hindi makakain. Kailangan ubusin. Ayan, nalaglag, sayang. <laughs> Ito naman yung shrimp, yung butter garlic. Ayan, painit din natin. Nilagyan ko ng konting butter. Ayan, painit natin. Sayang din to. Isang order din to. Hindi naubos kagabi. Dahil galing sila sa mga handaan. Ayan, okay na. Pwede na to. Kailangan ubusin ang mga tira-tira. Dahil mahal ang bilihin. Ito ko na lang din iluluto to. Isa, meron pa. Adobo naman. <laughs> Puro reheat. Kaya lang konti na lang, hindi pa maubos-ubos.
Kumakain lang ako. Yan, ito toast-toast ko tong ano, yung adobo na to. Ayan o, ilang piraso na lang siya. <clears throat> Pero may isang order pa rin to. Kaysa bibili tayo ng isang order, magkano rin yun? 80 pesos dito sa amin ang isang order. 80, 60, mga ganun. I-fry-fry natin sila. Ayan guys, nakatipid na naman tayo sa araw na to. Kaya hanggang dito na lang.